Good noon, mga kabimig. So ito, tetestingin natin. Oh, diyan ka lang sa likod. Sino magbibideo? Oh, Joseph, i-video mo doon. Mauna ka doon, oh. Tetestingin natin ipasok itong ating Hilux papunta doon sa ano. Dahil yung baka, ay baka napagod na yung baka, oh. Doon ka. Mauna ka doon, Joseph. Ibibideo mo yung tetestingin namin.
Siyempre, na.
Tingnan mo kung obra, baka naman magbaliktad ka kaatras, atras pa.
Ay, nabinidyo na, oh. Pero baka may matapakan na, ano, ha? Boy, tanggalin mo yan, yan. Putulin mo yan. Yung mataas na yan. Saan mapindutan ito pagkapuno na?
Ay.
Sabi sa'yo eh. Oh, putang ina mo.
Eh, mataas oh.
Atras, ayan oh. Oh, may pa, ano boss, ito oh. Kaya baka tumanggal dito. May kahoy. Ay, may kahoy oh. Ayan na. May bato oh. Oh, putang ina, pinuwersa na. Oh, may kahoy oh, kahoy. Yung kahoy mo para. Tanggalin mo yung kahoy, ayun oh.
Ikaw lang, ikaw hindi ka naka-live.
Atras. Atras. Tang ina mo, pinanghakot ang ano, Hilux. Nandito. May kahoy oh. Baka nyo makaalis. Kahoy!
Hindi, kaya yan.
Ay, ang malalaki, wala.
Ito, ito malaki.
At tinatanggal mo yung sinip eh.
Ano bibili mo dito?
Ha?
Ito, itong maliit. Ito.
Naka-video yan.
Yan.
Huwag mong ano yun. Ah, naka-live yan ah.
May oras.
Eh, hindi na yan.
Ayun na, oh. Bababa na po yung ano.
Yes, sir.
Ano na? Niyog. Saan doon?
Hindi na kailangan ng baka! Doon tayo, kabila! Tatawag.
Madali ng ano yan.
Tatawag.
Oh, may natawag, boss.
Okay. Okay. Tingnan niyo kung may masasagasang mataas.
Wala, wala.
Okay, malaki. Hop, tayo na. May mga matataas to.
Ha?
Matataas.
Okay na yun dyan. Okay, okay na yun dyan. Nakabagi na yan. O, baba mo na. Bukas na ulit tayo. Ay, hindi. Talagang hanggang dito na lang pala tayo. Ay, alpasan natin yan eh. Oh. So yan po yung kasalukuyang sitwasyon dito sa... Oh! <laughs> Hindi na natin kailangan yung baka. Oo, benching ko dito. O, doon ang susunod na baksak. Ilan ba kasya dyan? 1, 2, 3, 4.
Oh, tutuusin natin yan. Dan. 4, 8, 12, 25. Ho! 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 Huwag niyo muna dyan ibaksak. Isang halera, apat. Lima-lima yan. Abante natin, dito ka magbaksak. Oh, ganon. Gagamitan niyo din ng diskarte. Oh.
Oh.
Ito na si Mark. Di ba? Apat lang halera, Mark, na.
Oo.
Oh, di 20 lang ba yan? 25, 20.
Eh, hindi o pa lima-lima yan.
Ha?
Paapat-apat lang yan.
Hindi, apat lang naman halera tayo dito eh.
Oo.
O, isa.
Di 24.
Isa, dalawa. O, dito tayo magbabaksak.
O si Do.
Hop! Ito, boss.
Tama!
Okay na po.
Oo.
Ayan ba?
Ilan ba kasya, Mark? Apat lang talaga? Bilang, Rudy. Apat nga lang to. So, 4, 8. 4, 8, 12. Ano, isang hakot pa tayo?
Eh, ubusin na natin yun.
Sige.
Isang hakot.
O, ikaw naman mag-drive, Mark. Sakay. Sakay ka na sa likod. Tangina. <laughs> Napalaban ng goma, ah. O, Mark, video mo.
Balikat ko eh. Isang hakot pa.
Bukas ikaw na magawa ng TV.
Kaya dalawa.
Tatayo. Ha?
Kaya dalawa.
Kaya nga, dalawa nga kayo.
Eh pag ikaw na naglalagay, puta ka na hindi na.
<laughs> Itinigil ah.
Hindi ako papasok pa yan. Nag-iisa ka na naglalagay ka ng tubig.
Kaya nga. Susong kayo. Ang hindi ka na sa kahoy ah.
Ah, tumalsik yan.
Wala.
Oh, hindi ako patakbo ah.
Hindi, basahan yun. <laughs> Ah, parang ano ah.
Bayaw!
Para tayo nasa kalsada.
Yeah.
<laughs> Para tayo nasa kalsada. <laughs>
Ayun pa nga kutin, oh.
Kaya tama-tama.
Dami. Hello. <laughs>
Merienda muna tayo. Mabunak, malakas.
Wala, hindi ako nahirap yan.
Oh, wala niya ako.
Aba, dito na ito. Itong gulong na ito eh.
Oops!
Oh. Pasok na!
Eh, nakakot na. Bukas naman yung iba. Paputok muna tayo ng manok.
Kailan? Sana na.
Malaking bagay yun, ano?
Oh, eh, mas marami ho yung kinakarga nito eh, sa baka.
Oo nga. Ang baka ba ilan? 20? Kisa 15?
10 lang ho.
10 lang isang biyahe?
Oo.
Ay siya, hindi na natin pababalikin yung baka. Oo, tama. Kahapon ko pa siya iniintay. Ayaw naman niyang mag-abiso kung hindi siya ano, intay ka ng intay eh. Ayan, nakaisip ako ng paraan. Hindi kasi tuyo eh, tuyo yung lupa, no?
Yan, hindi ba tayo mga pasok daan?
Pero kung bata, hindi makakapasok din dyan.
Babarahin daan.
So yun mga kabimig at kalogi. So yan, no? Yan pa yung hahakutin ng pick up. Buti eh, meron tayong pick up. Ito pa yung mga hahakutin natin. So yan. Tapos ere, may tubig na. Kuya, meron na ba? Ayos na? Nasaan ang kasama mo?
Mali pala yung kuhan. Nabili natin, di uno pala to eh.
Eh paano?
Napakuha ko doon gamit ko sana.
Oh, yun lang ang mali. Merienda muna kayo.
Report yung nabili natin, di uno man to.
Oh.
Elbow lang naman isang elbow.
Merienda muna, merienda. Kuha tayong kape. Asuman. Kakarga lang ho namin to, ha. So, yun. Mark, may 100 yan, oh. Ha? Ito. Tatlong hako to kagabi eh. No, isang gabi eh. O, bukas malalatag yan. So, ayun.
Yo, eh, baka may makakasama ka kusa.
Kahit dalawa.
Magsama ka na ng 10.
Ayun, oh.
Tanga.
10 na
Basta't gusto ko matapos na bukas yan.
Oo. Kaya maghanap pa mamaya, ha. Hindi nakasama ka 10 doon. 10 na pinakuha sa'yo, oh.
Tumo, maubos-ubos eh. Dalawang biyahe na oh. Walang yan talaga pick. Kung wala yung pick up kong yan, nakaw, todas na todas tayo.
Maliit yan. Di, sige, ito ko ito. Ah, ito. Ito nga. Paningit.
May paningit pa eh.
Parang manok.
Parang madyong. May paningit.
Ah, City Paris.
Nanghiya. Ang galing talaga ng Hi lux eh, no?
Laki pa ng habang ng hilux ito.
Lalo na kung nandiyan ang pick up ni Boss Paring Dennis.
Sasagasa.
<laughs> Mark, huwag mong pang ilalim yan, ang kipot eh. Pang gitna yan. Igitna mo na yan dun sa una mong nilagay.
Diyan na.
Diyan sa una mo nakasalansan. Igitna mo na yan dyan.
Dito, dito.
Hindi, dyan sa gitna nakasalansan.
Ay, dito.
Yang nakasalansan nga. Ang ba naman. <laughs> Kanina ko pa. Yan. Oh.
Yun, yun sa na yun.
Yung malaki, ayun ang kunin mo. Ayun oh. Pang ilalim.
Ito, malaki to, oh.
Hindi, ayun na. Ayun na, malaki yun. Malaki yun. Ayun ang malaki. Kasya dyan ang 6. Ganyan ang tamang pagsusok. Tawag doon. Paghahakot ng goma.
Yung bagay, unang araw eh, apat-apat eh.
13 years na to, ganito. Hakot, lipat, lipat, hakot.
Ay kung simento ito, wala na to.
Durog na.
Yung pintura na may ingatan nyo.
Ah, hindi naman na.
Ang isa pang maagaang na tipi, yung fiber cement na titiklop na mark na.
Oo.
Ilan ang karga nyo sa pick up nung kumuha kayo?
Ang dami nyo.
Dalawang patong yung ganyan eh.
Ay ilang set yon, ilang pares yon? Ang dalawa nun, isa lang.
30 ho, mga ano.
30 pares? Eh di kasya yung isang hakot doon. Ah, hindi.
Ang dami nyo.
Hindi pala.
Ano yun? Hindi naman namin pinalampas sa salamin eh.
Kaya pagkatapos yan, oh, nagdala na ba ng merienda? Ay siya, fasting muna tayo. <laughs> Kahit bukas ay malalatag yun ay makukuha na manok doon, no, Mark?
Pero bukas eh, baka bukas ubos na yan.
Oo.
Hakutin na natin yung lahat.
Mamayang gabi, hakutin na natin yung nasa range na, oh. Yung isa pang batch na, Mark. Ay, hindi natin, mahahakot ba natin? May sabong?
Gabihan pala din eh.
Ha?
Gabihan pala.
Hindi, sa labas yung pick up, hahakutin lang namin.
Huhulihin nyo muna. Hindi ka ba marunong magmotor, Joseph?
Hindi po.
Nako. Jetmatic. <clears throat> So, yun. Humaba na ng humaba ang kwentuhan. So, bukas ulit, i-update ko kayo sa sitwasyon dito sa ating farm. Tungkol naman po dun sa mga buyer na hinahanap ang number ko. Ang number ko po ay 09369107644. Ito naman pong location natin dito, ito po ay Calamba, Laguna pa rin po. <clears throat> Sa mga available po dito, trio, solo, pares. Pulet, yang pulet, stag lamang ang available. Wala po tayong bull stag, wala po tayong cock. Hindi naman po ako nagbebenta ng lugon. So, yun po. 0936-910-7644. Yan po ang aking cellphone number. Ang Facebook ko po, Randy Hebron. Ang picture profile, may cellphone number. Nakatayo po ako. Nakaitim po akong sapatos, short and shirt. May drum set sa likod. Yung picture profile, may cellphone number. So yun po, hanapin nyo lang po, Randy Hebron, nakatayo, may cellphone number. So yun po, magpapaalam na po ako sa inyo. Ito po si Randy Hebron TV. At salamat po sa pagsubaybay sa aking paglipat ng farm at sa aking mga vlog. Salamat po. Bye-bye. Good afternoon po sa inyong lahat.